Buenos dias, damas y caballeros. Mas nagiging weird at mas nagiging it's complicated itong kaso ni or complaint ni Deputy Speaker ng Makabayan Bloc na si France Castro against former President Rodrigo Roa Duterte for grave threats before the office of the prosecutor dyan sa Quezon City. At apart from the basis na sinabi natin noon na wala silang nakikitang seryosong threat coming from a man, a former president being accused of committing crime against humanity and being responsible for the killing of 30,000 Filipinos simply through his order na papatayin ko kayo. Kumbaga isang salita lang sa kanya, gagawin na lahat ng mga minions niya. And therefore, may kaso siya sa ICC. Pero hindi yan nakikita ng mga bata ni Boying Remulla, ni Secretary Remulla, na naging kasama rin, malaking haligi rin sa Duterte administration. At ngayon, meron pa isang basehan ang DOJ prosecutors ng Quezon City. At ang basehan nila ay baka fake video daw ito. Fake video. Kaya dinismiss nila ang complaint ni France Castro. At sabi nila, <laughs> ganyan po, totoo yan. And nung binasa na natin yung complete details ng dismissal nila sa complaint, hindi pa naman po itong kaso kasi nandyan pa lang sa level ng prosecutor. Sabi ng mga prosecutors, hindi nga binanggit sa media yung mga pangalan ng prosecutors o nagpa-press con, nahiya sila sa desisyon nila. <laughs> Sabi pa ng prosecutors or the office of the chief prosecutor na ng Quezon City ay Castro failed to obtain authentication from Facebook, from YouTube, or SMNI regarding the authenticity of the post, video, or television broadcast. So, hindi daw nakakuha si Castro ng authentication from Facebook. Ibig sabihin, gusto nila pumunta pa sa Amerika o maghintay pa si Castro. Tayo po, nagka-problema tayo noon sa YouTube. It took them 3 months to decide on the matter. Di ba, meron tayo mga bata ni Bantag, na mga jukebox vloggers ni Bantag, yung mga vloggers na kumakanta lang kung may pera o nagba-vlog lang kung may padrino. At na mass reporting tayo doon. At for 3 months po, nilabanan natin yun. But it took YouTube 3 months to decide. So, ang tagal po talaga. So, ibig sabihin, mamamatay na muna si Castro bago niya makuha yung certification. Kasi I still believe her life is in clear and present danger. At ganoon rin sa Facebook, mabagal rin yan. Unless, tulad si VAT noon, ready na ako to go to the YouTube office in America mismo. Although meron daw sila parang Asian office sa Singapore ata. We were also ready to go there to plead our case. Pero si France Castro, sa kabisihan niya, and the issue was an issue of life and death issue, a matter of life and death. So wala na siyang time to still go to Singapore or the US. So wala rin daw authentication from SMNI. I'm sure sinubukan nila Castro humingi, pero I doubt kung ibibigay <laughs> talaga sa kanya. This is the thing, guys. Hindi nga dininay ni Presidente ni former President Duterte na gumawa siya ng ganon statement. He did not deny. Ang sinabi lang niya, gumawa ako ng ganyan statement, pero hindi yan threat. Hindi yan pananakot sa buhay niya. Hindi yan desire to kill her. I was just stating that, parang sinasabi ko sa anak ko na kung meron man papatayin mo dyan una, <laughs> using your confidential funds, ito yun si Castro. So, he was just relaying it to Sara, but he never denied. He never said, ah, hindi, fake news niya, yan. He never said that because alam niya na authentic yung video at kumakalat na ngayon at mahirap nga mag-edit ng video talaga. At alam natin na gano'n naman talaga ang style ni Duterte sa pananalita, sa action, lahat.
At saka mind you, regular program niya yun. Gikan sa Masa, para sa masa na nasuspend sila dalawa ni Quiboloy. Pero anong sinabi ng magaling na prosecutors ni Remulla? Sabi nila, without the necessary and proper authentication, there is no assurance that the afore-quoted threatening remarks and or statements were correctly quoted or extracted from the original text, upload, post. Parang hindi daw sure na correct talaga yung sinabi ni Duterte doon sa program dahil wala daw authentication. Eh sino naman magbibigay ng authentication? I mean, na kaagad-agad, na pronto or now na kay France Castro. Ay, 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 ewan ko talaga. Itong mga nagmamagaling na prosecutors natin, parang mga computer expert na sila, parang mga technology expert na sila nagsasalita. Kaya itong si Castro, sinabi niya na dismayado talaga siya sa decision na ito. Sabi niya, dismayado ako sa sinasabing pagbasura ng kasong grave threats na isinampa ko laban kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Dahil di nito kinilala ang takot na dinala natin sa akin at sa aking pamilya. Yun po eh. That is the determining factor. Yung hindi man tayo lawyer, pero I think the law should give weight doon sa subject of the threat. Kasi yun nga ang danger dito. What if, di ba, meron tayo mga past vlogs about kina Lascañas, na kina meron pa tayo yung si Acierto, yung ex-Colonel Acierto na nagtatago na rin ngayon, na binulgar na rin yung link ni Mr. Duterte sa drugs. Lahat sila sinasabi, lahat ng order ni Duterte, kung sinong gusto niya patayin, ginagawa ng mga tauhan niya. Eh what if sinunod ang order na galing sa na binigay niya sa SMNI? What if pinatay talaga si Castro o kapamilya niya? So sa akin dapat yun ang kwan. Sana hinayaan na lang nito mga prosecutor ang korte na tumagbo, and then hayaan ni ang complaint na tumagbo hanggang ma-file ito sa korte, at hayaan nila yung judge sa korte. Hindi dyan pa lang sa prosecution level papatayin na nila. So kaya sabi ni Castro, Para din nitong pinagkait ang katarungan sa akin. Yan, kawawa naman ito si Castro, no? Kaya sabi niya, after this daw, kailangan pa namin mapag-aralan ang desisyon at makipag-konsultahan sa aking mga abogado para sa mga susunod naming mga hakbang. So, titingnan natin yan. Pero for now, kawawa talaga ito. Kasi, yun, dinaan ang Quezon City Prosecutor's Office sa teknikalidad ang kaso. Una, dahil yun nga, walang authentication ang video. In short, sa layman's term, fake video, <laughs> fake statement, parang SM, siguro wala rin silang tiwala sa SMNI. And then another thing, hindi nila nakikita sa pananaw nila na seryoso si Duterte sa pagbibigay ng death threat on air. Kasi binigyan nila halaga yung claim ni Duterte na parang pabiro-biro lang siya at he was just relating a conversation na meron siya sa anak niya si Sara. Kung saan sinabi niya, kayong mga komunista ang gusto kong patayin. Sabi ko sa kanya, maprangka ka na lang. Sabi niya daw kay Sara during his quoting his conversation with his daughter. So, noong November 2023. So ito naman at the height ito ng issue na ng kwan na ng confidential funds. At sabi pa niya, itong intelligence funds na ito ay gagamitin ko para sa utak ng mga Pilipino kasi ito ang target ko. Kayong mga komunista andyan sa Congress, prangkahin mo na yan si France Castro. Ha? <laughs> Yun. So, delikado talaga ito from my view, na seryosohan ito ng mga bata niya and a dead witness to that, <laughs> the living witness, dead witness to that are the more than 30,000 Filipinos na patay na. And mostly hindi naman linked sa drugs, kundi ginawa lang panakibutas para makakota yung mga pulis at may reward sila from 1 to 5 million para sa Para sa extrajudicial killings na ginawa nila sa pagsunod sa order ni former President Rodrigo Roa Duterte. So, nakakasayang po. That is how justice is working in the country. Dinismiss for technicalities at binigyan halaga yung claim ni Duterte na hindi siya seryoso kaysa yung claim ng biktima na si France Castro. So please share this vlog to friends and relatives. Mag-ingat po tayo because justice only works for the rich but not for the poor. Mag-ingat po tayo sa mga kalaban natin o mga mayaman. And please don't forget to tell your friends to share, to subscribe to the Vlogcaster Armand Dean YouTube channel. Thank you for watching and see you in my next vlog.